Alright. <laughs> Ayan. Ito siya mga papi. First time kong gamitin tong binili kong self-detection motion na gimbal. Mura lang to mga papi. Only 1.5. So first vlog ko to na yan ang gagamitin ko. Ito yung binili ko from Shopee. 274. Para pan-gymeris to mga papi, pan-gymeris. Ayan. Shout out kay Rona kanina na nag-video. Ito mga ganda niya, no? <laughs> Oh, ito mga papi, buksan natin. Alam mo to, Bricks? Ay, ito. Ito binili ko to para sa mga Oh, alam, si Bricks, wala nang pag-asa yan.
Nakita mo na naman ng ganyan. <laughs>
Hindi, ito kasi pang ano kasi to, pang workout kasi to mga papi.
Ay, ito ba? Alam ko to.
Ito yung ginagamit ko kay Coach Da. Shout out kay Coach Da mga papi. Ayan, ba't na ano siya, na-stack up? Ito kasi yung pang ano to, ano tawag doon? Bago ka mag-gym, kailangan mag ano ka muna, mag-warm up. So ito yung ginagamit kong pang warm up kay Coach Da, kaya binili ko. So ito, pang ano rin to, pwede rin sa paa, yung gano'n. Eh, ayan, bawat kulay yan, merong thickness yan mga papi. So pakita ko sa inyo kung paano ko itong ginagamit. Kasi pagka nag-ano kay Coach Da, ayan, nag-ano kasi ko, nag-warm up ako, yan. Stretching, ganyan, ayan. Ginagamit ko yan. Pagka nag-workout ako. So, itong itim kasi sa pula, medyo makapal yan. So, palitan natin. Ayan. Diba? Ayan mga pa. Ayan. Pero kasi thickness yan. Kasi may stretching. Ayan. Diba? Mahalaga kasi stretching pagka kayo nagwo-workout. No? So, sa paa rin, pwede yan. <laughs> Ano ba ako? So, ito yung sa paa naman yan. Ayan. So, ito, i-ano mo lang sa paa mo. Ayan. Ayan, dito. Sa paa. So, stretching ka ganon. Ginaganon niya. Ayan, sa paa. So, papakita ko rin sa inyo sa next vlog ko. So, ito, 274 lang to mga papi. So, kayang-kaya nyo na to. So, umorder din ako nito noong nakaraan. Hindi ko lang alam kung ganito rin yung in-order ko. So, mura lang to mga papi. Ayan. Kasi nire-ready ko in case na hindi ako makapag-gym sa kay Coach Da. Meron naman ako pwesto dyan. So, malapit na kompleto yung mga gamit ko. Ayun. Pagka gusto ng mga bata ko na mag-ano, bibigyan ko rin sila ng program na yung ginagawa ko. Ayan. Pang stretching kasi yan. Diba? Ganyan. Pang stretching pa lang yan. Oh, diba? Ganyan. Ayan mga papi, diba? Ikaw nga, Jay. Ikaw nga. Nakakata. So ayun mga papi, mga papi. Yung link nga pala, ilalagay ko sa comment box saka sa description. Para rekta na kayong bumili. Ayun. Doon na. Doon na. Rekta na kayo sa Shopee. Wala na kayong isa-search. Ayun. Ito legit to. Maganda. Mura lang. 274 mga papi.